Blessed morning mga kadugo. Papunta na naman ako sa Bugoy's Farm. Ayan o, dito banda. Tapos na silang magtanim lahat ng palay. Ayan. Ayan o. Oh. Tapos na mga kadugo. Dito sa banda. Tirik na tirik ang araw. Ayun. Uh, napakainit. Alas siyete pa lang mga kadugo, pero ano na, sobrang init na. So muli, samahan niyo ako sa aking pamamasyal. Ay, pamamasyal, hindi pamamasyal. Pagbisita sa Bugoy's Farm, mga kadugo, dugong Pilipino, san mang sulok ng mundo. Nakarating na tayo mga kadugo dito sa Bugoy's Farm. Ayan, pinapa grass cutter namin ito mga kadugo kasi may tanim na kamote yan. Aanuhin namin. I aararuhin. Tatamnan uli namin ng kamuting baging mga kadugo para binhi. Kasi plano ko, ako lang nagplaplano, <laughs> natamnan itong Bugoy's Farm sa October ng itong gitna, mga gitna ng mga tanim na saging ng uh, kamoting baging. Tatamnan namin sa October kung ipapahintulot ng ating mabuting Diyos. Ang daming nabuwal na buwal doon sa ano mga kadugo, oh. Yung mga mais na puti. Buti na lang uh, na pasabwagan yung natabunan yung mga puno ng mga mais kahapon ng umaga kasi nung mag after lunch time ba yun? Ang lakas ng ulan mga kadugo. Ayan oh. Kaya madami ang natumba. Siguro kung hindi na pa, ay hindi siguro, sigurado kung hindi na pasabwagan, maraming nabuwal. Yan o mga kadugo. Kailangan talaga palinisan. Madumi mga kadugo.
Need ko talaga panlinisan itong puting puting mais, oh. Maano, ma madamo. Ayan ang mga kadugo, oh. Nabuwal-buwal sila. May dalawa. <laughs> Good morning po! <laughs> Nabuwal-buwal. May, punta tayo doon banda mga kadugo. Merong ako. Ay, ano ba yan? Yung paa ko uh, lumalalim <laughs> sa lupa. Punta tayo doon. Okay naman na. Palalagyan ko ito ng ano yun, yung sa para sa uod na kwan sa Sabado mga kadugo. Itong mga puting tanim namin na mais. Okay na rin mga kadugo. Maraming na ano yan oh, yung mga dahon ng saging. Alisan ko mamaya. Ala, buti na lang. Po, ang daming kuton. Narigat! Nalaka! Ay, tinet! Kita daterwar. Ayan naman mga kadugo si Kapudo, ha?
Kasi sa tayo. Binisin sina kasi ay.
Uy, na, atan eh. Ay, apay ka din wala mata. Ay, han, agi di adu lang ah. Kasi dapat talo ti mabatid na may isang ako ah.
Hello?
Mm. Agi jay ni, mabalin agi jay. Haji bandanat tinay, tigi alam. Ano ko.
Toy?
Ito, ito, uwe, nagitaro marta iras na. Ta. Ta, mabalin na ta. Ayan. Kumukuha sila ng mga suwi, mga kadugo. Kita mo nagdaulig ah. Mag-aano sila. May nag-order kasi ng isang daan na piraso. Bibilhin nila mga kadugo ng twenty-five pesos. Isang, ay kasta? Isang piraso.
Adi lima, bawasan nyo na kwa. Ayan, mga kadugo.
Lima nga po akon.
Wait.
Kita.
Isublimi lang daw tadagana ah. Mabalan?
Hmm.
Baka no mabuwal to ata. Ay, awa may gayam ti na ni. Ang kadwa na. Meto yata nagtudo. Ayan, yung, yung isa, yung kapatid ko kasama niya, mga kadugo.
Todo agad.
Rigat ah.
Mahaba.
Hanggang dito na lamang, mga kadugo, ang aking vlog sa umagang ito ng Wednesday. Ay, Thursday pala, mga kadugo. Have a blessed day in the name of our Lord Jesus. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan. Mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Bye-bye! I love you with the love of the Lord.